Tayo na. Ma'am, ito po, kasama niyo. Buchi yan, buchi po.
Matagilid sa mo at ano, baka sumuka ako. Makuha ka na lang sa dito.
And the way you look tonight. You're so lovely with your smile so warm and your cheeks so soft. There is nothing for me but to
Tita Marita Zobel. Ang gaganda niyo pa rin. Diyos ko, nahihiya ako. Of course, ay Ate Marisa Delgado, kasama po sa pelikula na ginawa ko po. Ako po ay, hindi ako movie producer. Ako po ay mga concert producer din ho, aside from I'm a performer, ano po. Pero nag-try po ako para matulungan ang industry, ang movie industry. Kinaya ko po <laughs> at ang aking anak na si Mafi na mag-put up, mag-produce ng movie. Ito po ay pinamagatang Dati Loyalista. Ano po, dahil ang definition ko po ng loyalista ay loyalista sa Diyos, sa pamilya, sa kaibigan, at sa bansa. Pero since ito po ay umiikot sa kwento ng Imelda Papin, so nagkaroon po ng desisyon ang Queen Star Film Production na gamitin na lang po ang Imelda Papin, The Untold Story. So yun po ngayon ang ating pelikula. At salamat po, Te. Salamat nandun kayo. Hindi kayo nagpabayad. Maraming salamat si Ate Divina. Salamat po. Mga libre po yan. Hindi nagpabayad, pero asahan niyo po ako <laughs> kung may kailangan po kayo. Of course, siyempre, Tito Ferdy Trinidad, of course, Tito Pepito. Gwapo ka pa rin. Ang dami mong naging girlfriend. Tito, grabe. Hindi, silang humahabol. Oh, di ba, Tito? Di ba? <laughs> Okay, Tita Remy, thank you.
Ayan si Remy, asawa ni Rodrigo.
Oh, Tita Remy, yes. Of course, Manay Boots Anson Roa. Talaga ito, yan ang haligi namin din. Talaga grabe. Sa Mobile Fund, lahat ang ano namin ni Res Cortez, dahil siya ang president ngayon, ang naging president po, bago ako naging president po nito, ay si Res muna. Kaya sabi niya, dapat lahat ng mga members ng Actors Guild maging member po ng Mobile Fund. Napakaganda ng benepisyo po ng Mobile Fund. Si Manay Boots po ang nag-umpisa. Siya po ang pinaka-brains at saka palakpakan po natin. Ang maasahan nyo at maasahan natin lahat. Diyan din si Mare Ann, si Mare Ana. Ano ka na ba? 60 ka na ba? <laughs> Si Mare Ana Ledesma. Ledesma. Si Ana Arevalo. Sino ba si Ana Arevalo nandyan? Ah, Ilagan. Sabi ko na, Arevalo, Ilagan. Oo, anak.
Anak ni Barbara.
Barbara and Robert.
Robert Arevalo. Oh, okay. Ang ganda mo. Okay. So, sino pa nandito? Tito, thank you. Sa ating pianista, thank you. At ang gagaling niyo pong kumanta.
Si Perry Iligan, anak ni kapatid ni Noel.
Wow. Ah, kapatid po kayo.
O, siya ang kuya.
No wonder.
Siya ang kuya.
Oo, kayo po ang kuya. Ah, kaya naman pala. Siguro po naalala nyo yung song kong Bakit Kung Liligaya Ka sa Piling ng Iba. Alam mo ba yan? Kantahan natin sila. Para naman, okay. Puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw ako iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog ako, ikaw ang kapiling, ngunit wala ka na ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala rin lahat.
Okay, isa pa. Nang tayo'y alam, alam. Martes, muli. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong parang walang Alzheimer, no? Huwebes ay inibig din. Biyernes ay puno ng pagmamahalan, ay puno ng mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Galing ah. Sabado, tayo'y biglang nagka... At pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong ang saklap. <laughs> Anyway, salamat po. Pirmahan niyo na po yan. And congratulations.
At kung gaano ka kabait, nangingilabot ako, kaharap ko ang Diyos, isinusumpa ko, hindi magkakamali ang mga nandito na piliin ka saan ka man pupuntang uupo sa Senado, kung saan kayo po ng presidente. Hallelujah! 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 Hindi, totoo yun, napakabait. Napakabait.
Nakakaiyak naman mga sinabi mo.
Sobra, sobrang bait. Hindi, totoo.
Pero ayaw mag-member ng Balik Samahan eh. Oo. Hindi ko tinetext. Oo.
Tita, 50 years old pa lang ako.
Kasi na may second na eh. Meron ng second.
Ah, meron na second. Kami na yon.
Kayo nga, si Lani Mercado at saka si Lani.
Kami na. Kami na.
December 10 yung last natin.